Hello, isang magandang umaga, hapon, gabi sa inyo lahat, sa lahat po ng patuloy po na sumusubaybay itong programang ito. Ito ang EGMI Online Music Radio. Yes, ay nagbabalik sa ating pong istasyong ito. Ito ang EGMI Radio Station nga po, na patuloy na ito po ay nagagamit po sa pagbibigay ng mga topic na ating napapag-usapan sa araw-araw nating pamumuhay. At maging sa mga awitin na aming pong ipinopost dito po sa YouTube channel po namin ito, ay nawa ay ito po ay nagagamit niyo po sa mga part po ng inyong mga simbahan at sa ministry, especially sa ministry po ng music ministry yan. At ang mga awitin ito ay tunay lang na nagagamit po pang worship, pang praise, at meron din po tayong mga awitin dyan na pang love o sa iyong minamahal, at maging sa mga kabataan na may mga mahilig sa ng mga rap music, yo, yo, yo. <laughs> So, yun po, at hayaan nyo pong search nyo po at i-type nyo lang po yung pangalan ng nais nyo pong makita or marinig o makuha nyo po yung mga lyrics, ay i-type nyo po rin po yung title. Yan. So, sa lahat po ng mga platforms ay makita nyo po ang iyong pong mga awitin ito. At maging mga lyrics ay makukuha nyo rin po with key na yon. May mga key, may chords, yan. So, madali nyo na po siya masasabayan. So po, kamusta na po ang bawat isa sa lahat? At nga po pala si Prox Benj na ngayon po muli ay inyong mga kasama sa maiksing oras na ating pong pag-uusapan about po sa ating pong pamumuhay bilang isang Kristiyano, bilang isang tagasunod ni Kristo. Yan. At patuloy lang tayo na ay sa mga darating na araw. Ngayon po ay darating na Friday kasi dito sa Saudi Friday po yung service, pagsamba, at sa ibang bayan naman o sa ibang bansa, especially dyan sa Pilipinas, ay Sunday. So tayo po ay sumamba at magpuri sa Diyos at ating alalahanin ang mga ginagawa niyang pag-iingat at mga gabay na ginagawa niya sa atin ay ating ipagpasalamat sa ating Panginoon. Okay? So tayo po ay muli ay nagpapasalamat sa mga ating mga supporters na lagi pong nandyan, na patuloy na nagbibigay po ng support at pag-angat ng mga subscriber po natin. Salamat po. At sa mga OFW natin na patuloy na nagsusupport ay maraming maraming po salamat at Ikaw at ako, parehas po tayo <laughs> OFW, kaya dapat lamang po na tayo po ay magkaroon ng pagbibigay, pagpahalaga sa bawat isa sa atin. No? At maging atin po kung tayo po ay nasa sa mga bahay lang at nakakapagsimba, sabi nga ng iba ay walang time or minsan yung Friday o Saturday lang yung pahinga, ay Sunday ay dapat po natin ibigay yung, o ilaan natin yung oras na yun. Kahit hindi ka makapunta sa simbahan, ay manalangin ka. Yan, manalangin ka at ipagsalamat mo sa Diyos sa isang linggo na ikaw iningatan, maging yung pamilya mo sa Pilipinas. Yun ang importante. Yung nananalangin ka, meron kang komunikasyon sa Diyos. Wag mong puputulin na parang sinasabi mo kung pahinga ka, pahinga rin ang ginagawa mong pagpapasalamat sa Panginoon. No, hindi po tama yun. Dapat ikaw ay magpasalamat sapagkat yung araw na ibinigay sa iyo ay hindi lamang para sa pagpapahinga mo, kundi para pagpapasalamat sa Diyos. Okay? So, ibig sabihin po ay lagi natin kasama ang Panginoon. Paggising mo pa lang, pasalamat ka. Pagtulog mo, pasalamat ka. Kasi makakatulog ka at iingatan ka ng Diyos at gigising ka kinabukasan. Yun ang importante na dapat natin laging sasabihin sa ating Panginoon, Lord, thank you. Maraming salamat. Ito yung lagi ko pong sinasabi, siguro baka <laughs> ito ilang episode ko na po nababanggit, but yun po ang nais ng Panginoon. Yung say, laging i-appreciate, lagi mo sasabihin sa Kanya, Lord, salamat po sa lahat ng iyong ginagawa sa aking buhay. Lord, salamat po na iningatan mo ako ngayong araw na to at susunod pang araw at susunod pang araw, buwan, taon. Ganon. Lagi tayo magpasalamat sa Panginoon. No? Bilang isang Kristiyano, ay alam natin na tayo pong lahat ay patuloy na nananalangin at panalangin natin yung mga paligid natin, yung pamilya natin, of course, yung pamilya natin, yung mga kaibigan, trabaho. Kaya nandito ka, kaya nandito. No, sa ibang bansa ay binigyan ka ng Panginoon ng trabaho. So, yun ang ating pagpapasalamat. Ang ganda po ng ating po pag-uusapan ngayon ay regarding nga po to sa ating pong nangyayari sa ating bilang isang Kristiyano. Ito yung mga Kristiyano na po at siguro naman po ito ay ginagawa natin ay pagpapaalala at pagsasabi lamang ng katotohanan na hindi tayo po ay bilang isang Kristiyano ay tumatayo na lamang ng parang go ahead lang kasi Kristiyano ka na eh. Ganyan talaga. Hindi. Meron tayong mga bagay na dapat natin ginagawa sa ating buhay. Especially sa ating pananampalataya. Dapat nag-grow tayo. Dapat hindi tayo nagkakaroon ng sa sarili natin na sige, bahala na sila, sila lang yan. Basta ako, Christian na. Hindi po ganun. Dapat, no, ang ating pong katwiran bilang isang Kristiyano na. Sabi nga dito sa topic na to na ating pong pag-usapan is, ang topic po natin is liwanag sa dilim. Oh, hindi, bakit ako nakaitim? <laughs> Dilim ba, dilim? <laughs> <laughs> Hindi, hindi. Hindi po, ganito, liwanag sa dilim. Maraming ginamit niya na term na may mga kanta po yan, liwanag sa dilim, di ba? May mga ginamit na yan na, let's say, mga video, mga parang short movie, yan, ganyan. At yun nga, alam naman po natin na tayo po ay nagsimula doon po sa paglikha ng ating Panginoon. Yan. Ito, hindi po ito yung verse ng, hindi ito ang verse for today natin. Pero, ay ito po ay gusto ko po naman pong sabihin sa inyo yung verse na to na ito po sa Genesis 1, verse 3 and 4. Yan. At sabi nga po rito, basahin ko lang muna, ano, sa Genesis 3, sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag at nagkaroon nga ng liwanag. Verse 4, gawin ko na. Nasiyahan ng Diyos, yan, nasiyahan ng Diyos sa liwanag na nakita niya, pagkatapos iniwalay niya ang liwanag sa dilim. Yan, para basahin ko na po ng mas malapit, baka <laughs> may iba na naman po ako. So, ibig sabihin, ay nilikha ng Diyos ang liwanag, of course, ang dilim. In literal, may liwanag, yun yung araw, at yung pagdating sa gabi, yung po yung gabi na dumidilim. No? Sabi, nawawala na po yung liwanag. So, ibig sabihin, from the start, meron na pong liwanag at meron na pong dilim na ginawa ang Panginoon at nilikha ng Diyos. Nilikha ng ating Panginoon, di ba? So, bilang isang tagasunod ni Kristo, although kahit hindi ka Kristiyano, alam mo naman dapat to eh. Di ba? Ito yung tinuturo sa mga Bible study, mga maliliit pa, yan ang batawag doon, yung Sunday school, o sa mga ibang Catholic Church na naituturo na po ito, na yung liwanag hindi po pwedeng sumama sa dilim. At ang dilim ay pwede siyang makialam sa liwanag. Di ba? Parang, di ba? Parang alabo ba? Hindi naman <laughs> siguro kasi ganito yun eh. Ang liwanag, no, pwede niyang sakupin at pwede niyang talunin or sakluban yung ang dilim upang maging maliwanag. Pero ang dilim, parang ang labo kasi so, ang liwanag nga eh, napakaliwanag eh. Sabihin, siguro maaaring dumilim pero may matitira pa rin liwanag. Kaya nga minsan tayo, di ba, in literal po to, no? Pagka dumilim, pansin naman, pumikit ka at bigla mo idilat ang mata mo dahan-dahan, nakikita mo pa rin yung paligid mo. Yung nga alam, madilim. Nakikita mo pa rin. May liwanag. Hindi ganong as in blanco na totally na, eh wag naman po sana eh, sa mga bulag nating mga kapatid, ay hindi ko rin po masabi sa inyo kung sila may liwanag. I believe na meron. Kaya nga minsan iba nakakakapa, nakakalakad, hindi lang dahil sa may baston sila, kundi meron silang natatanaw na kahit na konting liwanag. Yan. So, in literal, na physical, ganun po nangyayari. Yung pong liwanag at ang dilim. Pero kung ikaw ay Kristiyano, Kristiyano ka ha? Kung ikaw ay Kristiyano, kung ikaw ay hinango sa dilim, babalik ka pa ba sa kadiliman? Nasa liwanag ka na? Di ba? Ang hirap kasi minsan bilang isang Kristiyano, no? Ito ay hindi naman lahat. Actually, hindi naman lahat. At ako ay naka-experience po nito na nung time na ako po ay nasa liwanag, liwanag po na nagtuturo na sabi, huwag daw pumunta rito, huwag daw pumunta ganyan. Ano po ba yung sinasabi ng huwag pumunta? Ayun po yung sinasabi na huwag kang magbisyo. Yan. Huwag kang gumawa ng masama. Yan. Huwag kang pumunta dyan dahil mapapasama ka. Pero dahil sa ikaw ay galing sa liwanag, parang gusto mo sawsawan o alamin kung ano ba ibig sabihin yung bisyong yon, ginagawa mo. Di ba? Kilala mo sarili mo, di ba? Kahit ako, be honest, nagawa ko yan. Nagawa ko. Dahil inisip ko, nung panahon na yun, parang tumatanda ako, parang lumalakad ang oras ko, panahon ko, parang hindi ko nararanasan yun. Yung mga ganong bisyo. Di ba? Parang, Kristiyano na ako niyan, ha, mga kaprox, ha? Kristiyano ako. Pero, that time is parang ang Christian ko ay up and down, up and down, up and down. Hindi ko iniisip na may mali na pala sa ginagawa ko. Kaya nga po tayo narito is bilang pagpapalala. Kayo pa rin ang magdidesisyon. Eh bakit gano'n? Eh ikaw nakasubok kami, hindi pwede. Abay, ikaw yan. <laughs> Eh di subukan mo. <laughs> Hindi ko naman ito pinipigilan kasi desisyon mo yan. Ito ay pagpapaalala na ito ay naging experience ng bawat isa. Maging ang inyong lingkod ay nakapag-experience na rin po na mali, as in mali, wrong, mali, wag ganon. <laughs> Wag ganon. <laughs> Wag ganon, yan. Ibig sabihin, kapag ikaw ay nasa liwanag, wag mo nang sawsawan o dawdawan o balikan yung mali mong ginagawa, yung kadiliman. Kasi kapag lumipat ka roon, mahirap kang makabalik. Tandaan niyan, napakahirap. Kasi, kita mo ha, ganito yun eh. Minsan, ang isang tao, o isang tao na kapag isang Kristiyano ay parang sinasabi niya ay sinusubukan ako ng Diyos sa aking pananampalataya. Okay? Laging yung sinasabi ng isang tao, sinusubukan ako ng Diyos. Hindi eh. Ikaw ang gumagawa ng pagsubok mo. Dahil gusto mo, maranasan mo yung pagsubok na yon. Diba? At minsan, dumarating talaga sa punto na nagkakaroon ka ng pagsubok dahil tinitignan at hinahanap ng Panginoon sa sarili mo yung pananampalataya mo kung gaano ka kakapit sa Kanya. Diba? Pero yung kadiliman, sinasabi ko, mga kaprox, ay ganito eh, kung ikaw ay nasa kaliwanagan na, okay, nasa kaliwanagan ka na, at ginagawa mo yung bagay na dati mong ginagawa, ang ibig sabihin, huwag mo nang balikan.
Huwag mo nang balikan kasi yung kadiliman na ginawa mo, kapag ikaw ay napunta sa kadiliman at sasabihin mo, parang feeling ko ang galing-galing ko, parang feeling ko okay ako, parang feeling ko hindi naman ako sinusubukan ni Taning, di ba? Hindi mo alam, kaya ka hindi ka sinusubukan ni Taning kasi hindi ka na kailangan na subukan. Kasi kanya ka na eh. Di ba? Sorry po, mainit. <laughs> Ang daming ilaw. <laughs> No, di ba? Ganun yun eh, ganun. Kapag hindi mo nararanasan, pag ikaw ay gumagawa ng kasalanan, parang pinipil mo na, ay wala naman nangyayari sa akin, ganyan, kaya. Kasi, hindi ka na kailangan na subo o na puksain ng kaaway. Kasi sa sarili niya, kanya ka na. Pero subukan mo kung nasa Panginoon ka, maranasan mo mga experience na mga pagsubok. Kasi nasa Diyos tayo. Yan ang tandaan natin. Sapagkat kapag ikaw ay nasa Panginoon, nandiyan ang mga trials. Nandiyan ang pagsubok. Eh, ba't ka pa pupunta sa kadiliman? Hindi ka pa ba enough? Hindi pa ba enough yon na ikaw nasusubukan mo na yung faith mo at sinasabi ng Panginoon, ihag mo ko. Huwag kang bumitaw. Akin ka na. Pero ikaw naman, nagpupiglas. Maalis ka pa sa kanya. Eh, sinusubukan ko eh. Ay, ikaw yan. Prox. Sis. Ikaw yan. But sinasabi ko nga po ay tayo po ay kapag ikaw ay nasa kaliwanagan, straight ka na, diretso. Diretso lang. Huwag mo lang, alam mo yung sa mga kabayo, mga ano ba tawag ito, yung mayroon pang harang dito, inyong pinangharang para pagka ang kabayo dire-diretso, hindi siya nakakita ng iba rito, ay para hindi siya madistract. Para dire-diretso po ang kanyang pong pagtakbo. O, ganun po tayo dapat para sa Panginoon. Huwag na nating isipin na tayo po ay nasa kaliwanagan at dadaw-daw pa tayo sa kadiliman. At ang kadiliman naman, kung ikaw ay nasa kadiliman, ay humingi ka ng tawad, humingi ka ng proteksyon sa Panginoon na huwag ikaw ay kuhanin niya sa kadiliman. Sabi nga, di ba, isa sa panalangin, ito, isa sa panalangin, ito minsan nakakasama sa panalangin na kami po ay isang maruming basahan na iyong hinugasan at nilinis. Di ba? Napapasama minsan sa prayer yan. Totoo naman eh, dahil tayo ay noon ay isang maruming basahan, nilinis ng Panginoon, nilagay na tayo doon sa kaliwanagan. Hindi na po doon sa kadiliman. Hayaan mo na yung iba kung talagang ayaw nilang magpabago. Pag hindi na bago at ikaw mismo ay pinapanalangin mo sa ayaw mong mabago, ang Diyos na po ang kikilos at hihipo doon sa taong iyon.
Ang ginagawa mo ay panalangin, panalangin mo lang siya. Kung ayaw pa rin niya, Lord, iyak mo sa Panginoon na, Lord, ito po ang aking po kapatid na to, naway mabago at makuha siya mula sa kadiliman, dalhin sa kaliwanagan. Di ba? Kung ayaw niya, desisyon po niya yon. Wala tayong magagawa. Binigyan tayo ng Panginoon ng free will. Pag meron tayong mga pagpapasya na hindi kaya ng ibang tao. At maging ang Panginoon ay binigay sa atin niya, kaya kanya yon. Ano ang gusto niya? Either na tama or mali. Diba? So, yun po yung mga sinasabi natin na dapat nating paalala na bilang isang Kristiyano ay wag na po tayong dumawdaw sa iba, sa maling mga ginagawa ng mga kamunduhan. Okay? At marami nga ako nababasa ngayon, siguro sa mga iba nating pagtatapik, yung pong sinasabi na ang worship leader daw ba ay pwede bang mag-video okay? Ang dami kong nababasa ngayon. Tapos sinasabi nga na patuloy lang na yung mga Kristiyano ba ay totoong Kristiyano. O, di ba? Sa mga social media nababasa ko po yan. But ito yung sinasabi ko po, parang meron na itong dikit doon po sa sinasabing bilang isang Kristiyano. Kaya nga kung tayo Kristiyano, huwag na tayong makidawdawan doon sa maling ginagawa ng iba. Panalangin na lang natin sila at lumayo. Umiwas. Yun ang dapat natin gawin, mga kaprox. Sapagkat yun ang makakatulong bilang isang Kristiyano, bilang mananampalataya ni Kristo. No. Ang liwanag, tandaan natin, hindi pwedeng pagsamahin yan at ang dilim. Kasi, sabi nga, hindi ka pwedeng maglingkod sa dalawang Panginoon. Mamili ka. Isa lang. Sa liwanag o sa dilim. Diba? Kaya nga may mga ano yan eh, may mga istorya yan sa TV, sa pelikula, na gano'n na nangyari, na hindi pa pwedeng pagsamahin. But alam naman natin, kapag ang liwanag ay pinuksa ang dilim, as in dilim, talagang magliliwanag yan. Pero ang dilim, never magtatagumpay yan. Yan ang ginagaranti ng Panginoon na kapag ikaw ay lumapit sa Kanya at kapag ikaw ay nagsisi sa iyong mga kasalanan at ikaw ay naging totoong Kristiyano, hindi ka na magagapi ng mga kadiliman. Kadiliman ng ano, mga problema, kadiliman ng iyong mga dati mong mga nangyari sa buhay mo, kadiliman na magiging ang isip mo ay magiging liwanag, di ba? Kadiliman na magiging patotoo ka sa buong mundo. Hindi lang sa inyong bahay, sa buong mundo.
Yan ang ating tandaan. At isa pa, iisa naman ang ating Panginoon eh. Never niya sabihin niya, o sige, sabihin niya na, o sige, ako naman magdidesisyon eh. Sige, punta ka muna dyan, sawsaw ko muna sa kadiliman. At susunod, hugasan kita para pumunta sa kaliwanagan. Hindi ganun. Mamili ka, liwanag o dilim. Diba? Mas mainam na liwanag ang iyong puntahan dahil alam mo ang patutunguhan mo at hindi ka matitisod, hindi ka madadapa, or hindi ka babangga kung meron kang kasalubong. Diba? Ang hirap ng madilim, lagi kang nangangapa. Yan ang tandaan natin. O, yun po yung aking pong ninanais na iparating sa inyo at nais ko pong naway magkaroon po ng ito ay aral po sa atin po ng liwanag at ang dilim. So sabi nga po rito sa verse na to, sabi nga po dito sa verse natin ay, ngunit ang namumuhay ayon sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw. Yun, upang maihayag na ang mga ginagawa niya ay pagsunod sa Diyos. True. Tama. Very good. Tayo mamuhay sa katotohanan. Yung katotohanan na kapag ikaw ay nasa katotohanan, nasa liwanag ka, nasa katotohanan ka na ang dinadaanan mo, tama, patungo sa ating Panginoon. Yun ang liwanag ng katotohanan. Okay? So, tayo po ay pumunta po sa quote for today. Yan, ito ang quote for today. Tayo ay nilalang sa liwanag, binigyan ng maayos na pagtanggap, kaya lahat tayo ay nabubuhay sa kaliwanagan. Tama? Ngunit ang taong lumayo sa tamang kaliwanagan, yon ang mga taong kasiyahan mabuhay sa kalikuan, kundi ang magtago sa kadiliman. Mahirap yon. Diba? Tago ka ng tago sa kadiliman, pero mahahayag yan kapag ikaw humarap sa Diyos. Walang lihim na hindi mabubunyag sa harapan ng Diyos. Lahat po ay nakalista na sa aklat ng buhay. At maging anuman ang iyong ginagawa ngayon, anuman to, mabuti o masama, nakalista na yan. Naka-program na yan. Ipapakita na lang ng Panginoon yung buhay mo since kung ano ginawa mo dito sa mundong ito. But sinasabi ko nga po, walang perpekto, hindi ako perpekto, and I believe hindi rin kayo perpekto. Pero ang nais ng Diyos, yung tayo ay maging kawangis niya. Mag tayo'y lumapit, sumunod, magpasakop, at ibigay sa Kanya ang buhay natin para sa Kanya lang. Para mabigyan tayo ng isang maliwanag na kaliwanagan sa ating buhay.
Amen. So, praise God. Salamat po sa inyong pakikinig. At shoutout nga pala sa aking pong apo na si Rio Bennett Sayon. Yan, Rio Bennett Sayon. Sorry, 9 months ka na pala ngayong <laughs> buwan na to, no? So, nakakamiss dahil tagal na natin hindi nakikita in physical. But I know na ang Diyos ang magbibigay ng plan o yung panahon na tayo magkasama, aking apo at maging aking anak na si Eunice. At shout out sa aking kapatid na si Utol Boyet, Kuya Boyet, yan. Tol, yan. Shout out sa iyo. At ingatan ka ng Panginoon at dalangin ko ay magpatuloy ka sa ating Diyos. Kahit tayo samba lang, sumamba, magpasalamat ka at manalangin ka sa Panginoon. Hindi natin hawak ang ating buhay. At alam natin na anytime pwede tayong kuhanin ng Diyos. Kaya ng advice ko sa iyo, Kuya Boyet, Utol, yan. So sa aking mga kapatid dyan, shout out kay Mina, yan, Mina, bahala kay Mother, ha. <laughs> Malaki na ang utang ko sa iyo. <laughs> So yan, shout out kay Mother, kay Kuring, yan, Nanay Kuring, 96, yan, 96 years old na siya. So shout out sa lahat ng aking mga mahal sa buhay at patuloy na ingatan kayo ng ating Panginoong Diyos. At sa mga tao rin po na sumusubaybay, mga subscriber po namin, nawa po ang lahat po ng inyong panalangin ay tugunin ng ating Diyos na buhay. At ang pananais ko lang po ay ingatan kayo kung saan man kayo dako ng bansa, either nasa Singapore kayo, Vietnam, o Middle East, o USA, or UK, lahat po na kung nasaan kayong parte ng mundong ito o sa Pilipinas ay ingatan, gabayan kayo ng Diyos, patnubayan at ilayo sa sakit at karamdaman. Yun ang aking panalangin sa bawat isa sa atin lahat. And I know na agree po kayo. Kaya maraming po salamat sa patuloy niyong pag-support at patuloy na inyong pong lingkod na si Prox Benj ay lagi pong nandito na nagsasabi na lagi po tayong manalangin, magpasalamat sa ating Diyos na buhay. Muli, ito ang EGMI Online Music Radio. God bless.